So what's up mga idol, meron nagtanong dito mga idol galing kay Boss Leo. Boss, sana mapansin, ask lang po, required po ba kapag i-switch off ang motmot natin is dapat hayaan mo nang tumigil ang pag-andar ng fan bago switch off sa susian po? Sana mapansin. Alright, disclaimer lang po mga idol, hindi po ako magaling at syempre hindi rin po ako nagmamagaling dito at lalong hindi ako mekaniko, pero sasagutin kita based on experience ko as a Sniper one five five owner for almost one year and six months. Para sa akin idol, hindi na natin kailangan pa na hintayin pang mamatay ang fan bago natin i-off sa susian kasi dahil dyan maraming Sniper one five five owner na nakakalimutan na i-off ang susian. So tendency na lolobat at nadidrain yung battery. At once na pinacharge mo ang battery at ikinabit uli, lalabas ngayon yung check engine, another gastos na naman. So isipin nyo na lang mga idol na kapag nag long ride tayo tapos naubusan tayo ng gas, so need natin magpagas. Ang una natin ginagawa ay pinapatay muna ang makina bago magpakarga ng gasolina. Pero never naman nasira yung unit natin or yung fan. So yan lang mga idol, sana nakatulong itong video na to sa inyo. Kung gusto niyo ng mga ganitong content, paki-follow niyo naman ako mga idol, paki-heart, paki-add to favorites, paki-share na rin mga idol, and ride safe always, and see you in the next one.